Ano kayang plano nila sa mga punong ito sila? Merong line canal dito. Yan, ginagawang line canal tapos madadaanan itong puno. Sana hindi nila putulin ito, sayang kasi matagal na itong punong ito sila at saka malalaki. Saka ito, panahon pa ni Quezon itong mga punong ito sila. Tapos ang ganda rito sa parte ng Nonong na ito, parang tunnel itong mga punong ito sila. Kaya sana wag na naman nilang putulin. Pero palagay ko hindi naman papayag si Mayor na putulin ito. Pero kung talagang ganun talaga, kung mapuputol, wala magagawa. Pero sayang, sana lagyan na lang nila. Nakita ko may design naman sila, umiilag sila dun sa puno ay. Sana umilag talaga lahat ito. Ilagan sana nung line canal at matira itong mga puno. Lalo ngayon, sa panahon ngayon, dapat hindi na sila nagpuputol ng puno. Ito, 33, number 33. Yung nakita kong huling ko, 43. Parang 43, parang 40 plus yung mga punong pinaplano nila. Ayan, 43. Hindi ko alam kung ito ay pinaplanong putulin o wag naman sanang putulin, sayang. Sayang talaga pag naputol. Pero ganun talaga ang pag-unlad. Kung yun ang kanilang kagustuhan, wala tayong magagawa. Pero kung may paraan, sana gawa ng paraan. Kasi sayang talaga, sayang.